thirteenth month pay na naging bato pa matapos siyang nakawin sa loob ng eskwelahan sa Bocaue, Bulacan. Pati perang gagastusin pang Christmas party, tinangay rin ng sospek. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Masdan ng lalaking yan na naglilibot sa loob ng Bunlo Elementary School sa Bocaue, Bulacan. Ayon sa mga otoridad, nagtanong-tanong ang lalaki sa mga estudyante kung may mga grupa sa mga silid-aralan. Yun pala, sasalisi siya habang abala ang lahat sa school parade.
Po yung binigay po sa akin dahil magbabayad po kami ng bayarin po ng eskwelahan sa Bulacan State.
Tinangay niya ang one hundred twenty thousand pesos cash ng gurong si Janina Ortega. Pinagsamang thirteen month pay pa naman yan at perang pang Christmas party ng mga estudyante. Pati ang pampagamot sana ni Ortega nawala ng ganun-ganun lang.
Ang inisip ko yung mga bata ko, nawala yung pera nila. Ako po ay isang stroke patient na nandun din po yung pagpagamot ko. Sa isang iglap nawala.
Sa tulong ng C C T V, naamukhaan ng sospek. Lumalabas na notorious pala siyang nagnanakaw sa mga paaralan sa lungsod. Noong Agosto nga, nasa pulang sospek na tumangay ng laptop sa Santa Maria Central School. October twenty-nine, nagnakaw din siya ng cellphone at laptop sa isang guro sa Patag Elementary School. Patuloy ang backtracking ng mga pulis at nakipag-ugnayan na rin sila sa mga barangay para matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.